Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Pansamantalang nag-shutdown ang dalawang cooling tower sa NAIA Terminal three kahapon. Dahil dito, uminit ang temperatura sa loob ng terminal. Agad namang naglabas ang mga tauhan ng Manila International Airport Authority ng evaporative fans sa ilang kritikal na lugar para mag-circulate at palamigin ang hangin para sa ikagiginhawa ng mga pasahero at staff sa loob. Patuloy namang tinutugunan ng Engineering Department ng M I A A ang issue para agaran ding maibalik sa normal ang sitwasyon sa terminal. Hinihiling din nila ang pag-unawa ng mga biyahero. Napigilan ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang pagpasok sa bansa ng labing-anim na Vietnamese na nagbabalak umanong gumawa ng iligal sa Pilipinas. Labindalawang lalaki at apat na babaeng galing Ho Chi Minh City ang naharang ng B I sa NAIA Terminal three. Hinihinalang may planong magtrabaho sa iligal na online gambling hubs ang mga dayuhan. Ayon pa sa ahensya, kadalas ay kumpleto pa ang dokumento ng mga ito at nagpapanggap na turista. Pero agad ding nabubuking matapos dumaan sa mga inspector ng Immigration Protection and Border Enforcement Section o I P R O B S. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali!